Good morning, guys. Andito si Inday sa work. Walang gala si Inday ngayon, guys. Kaya dito si Inday, magtrabaho muna para may pera. So ayan guys, tingnan nyo. Magkakarwas ako ngayon. Ay, nakarwas ko na pala. <laughs> Nakarwas ko na pala, guys. Patutuyuin ko na lang yung aking red Corvette car. Ayan. Patutuyuin ko na lang yan na napaliguan ko na kanina. Ayan siya. Ayan. Tingnan nyo guys, yung aking Corvette car na maganda oh. Yan oh, yan oh, yan oh. Red. That is my red Corvette car. Si Inday lang ito guys, pero may red Corvette car. <laughs> Hindi sa akin yan guys. Huwag kayong ano. Dito yan sa work, siyempre. <laughs> Kina madam yan, kina madam. Yan, red. Yan ha. Oh. Tingnan niyo muna yung aking magandang car. Yung aking iwawas lang na magandang car, hindi sa akin car. Yung yellow nakacover kasi ginagawa yan. Yung orange doon na kinarwas ko kahapon, iwala. Lumayas na. Ginamit ni tatay, lumayas na siya. Ang aga niya lumayas. So, ito ngayon yung linilinis ko. Yung red. Itong blue, nalinis ko rin to kahapon kasama ng orange. And pag gumagala kami na malapit-lapit lang guys, ito yung ginagamit namin nila madam. Yan yung sinasakyan namin, yung tawag nila dyan ay cowboy car kasi ayan oh, may ano siya. <laughs> May logo ng ganyan, Dallas Cowboys. Sa inyong kaalaman guys, yung Amerikano kong boss is dati siyang nag-coach dito sa Dallas Cowboy team na football team sa Texas. So ayan, kaya yung mga car niya, may isang car din na Dallas Cowboys binigay doon sa kapatid ni Madam. Nandun sa kapatid ni Madam. So ito bago ito, blue. Blue din ang kulay. Linagyan din nila ng ganyan na logo, Dallas Cowboy. Yan o. Diba? Yan guys. So dito muna si Inday magwash muna, magpatuyo ng car para may pera. Bago siyempre guys, bago tayo gumala, kailangan natin ng pera. <laughs> Yun. Kaya ngayon guys, mag-work muna si Inday para may pera. So ayun. Ayun yung blue car, tingnan nyo malinis na. So thank you so much for watching guys. At saka wag nyo sanang i-skip yung aking ads. Kailangan ko ng pera talaga guys, sa totoo lang. Kailangan ko ng money, money. Extra money. So So, ayan. Lahat tayo nangangailangan ng money. Depende sa ating pangangailangan. So, kailangan natin mag-work hard para magkapera. Ganun talaga. Kailangan natin mag-work hard para may pera, diba? So, ayan guys, thank you so much for watching. Ayan. Mag-resback-resback na lang ako pag may time kasi talagang busy ako, guys. Okay, thank you so much. God bless everyone. Ayan, tingnan nyo na lang muna yung aking car. Bye-bye.